When it comes to, sabi mo satisfy, lahat, yes, ginawa ko lahat para lang masatisfy siya, di ba?
<laughs> Like what?
Lahat ng yon. Lahat ng yon. Lahat, alam mo na yun. <laughs>
So ngayon, ibig sabihin, yung masama dito, yung ex mo. Tama? Okay. Nagloko yung ex mo. Ang tanong, wala ka bang pagkukulang? Sige nga. Hindi mo ba natanong sa sarili mo kung bakit? Bakit niya ako nagawang naloko? Ay, seven years na kayo, di ba? Nakamute ka, day. Ah. Oh. Ganito ah. Oh. Natanong mo ba minsan sa sarili mo kung wala ka bang pagkukulang? Ano yung pagkakamali mo, pagkakamali mo sa sarili mo? Kasi hindi mangyayari yun kung wala kang pagkukulang. So,
Price na lang. Kung may pagkukulang ba ako?
oo.
Yan yung tanong mo. The, que- the answer is wala. Para sa akin, wala akong pagkukulang.
Wala, hindi. Hindi, mali yan, mali. No, no, no.
Wait lang! Just wait!
Hindi ako pwede. Hindi ako papayag. Ibig sabihin, you are perfect person.
Wait lang ba?
Hindi ka perpektong tao. Walang perpektong na ginawa sa mundo. Hindi ako papayag. Siguro, siguro.
Just wait lang ha, hindi pa, hindi pa nga ako tapos eh.
Kung sinabi mo, sig- hindi, hindi, hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Siguro kung sinabi mo siguro na, siguro minsan, eh, wag mong sabihin na wala kang pagkakamali.
Hindi pa ako tapos, just wait!
Tao ka lang din naman eh. Ano ka, perfect ang tao? Hindi pwede yun.
Sinabi ko bang perfect ako? Sinabi ko bang perfect ako?
Nasa Bible. Nasa Bible yan.
Sinabi ko ba? Did I?
Ah?
Did I say that I am perfect?
Pero,
Sinabi ko ba na perfect ako?
pero wala, sina, pero sinabi mo sa akin na wala kang pagkakamali. That means,
Wait lang ba? Just wait lang. Just wait.
ah, sige, sige.
Patapusin mo nga ako bago ka mag-ano. Hindi mo ako, pi- hindi mo ako pinapatapos eh.
Ah, sige, sige.
You're just interrupting me.
Ah!
Para sa akin, para, para sa akin
<laughs>
Muna siya.
lang, oo. Para sa akin, is wala akong pagkakamali, wala akong pagkukulang. Pero, the word na pero, mm, wala akong pagkukulang kasi binigay ko lahat eh. Lahat ng pama- ng pagmamahal ko, lahat ng time, lahat ng effort, lahat, lahat ng yung binigay ko.
Mali.
Wait lang, ops. Huwag kang magsalita.
Ma'am, wrong, wrong
Huwag,
sentence. Ma'am, wrong sentence. Redundant ka na, ma'am. Kasi ano, wala kang pag wala kang pag wala kang pagkukulang. Ano sabi mo, wala kang pagkakamali, ah, walang pagkukulang. Ano sabi mo? Ulitin mo nga. Ulitin mo nga. Ano sabi mo?
wala akong pagkukulang.
Nakalimutan ko na lahat yung pinagsasabi ko. Wala akong pagkukulang.
Hindi.
Ginawa ko lahat sa kanya. Yung effort, yung time.
Pero, pero, hindi, pero may sabi kang pero, 'di ba?
May, ay, oh, pero nga. Pero nga, iba, iba,
Mali ang words na ginamit mo. Mali ka doon. Kasi sinabi mo wala kang pagkukulang, pero, 'di ba? Siguro sabihin mo siguro pwede na ginawa.
wait lang. Patapusin. Patapusin mo nga ako. Hindi ko, hindi ako, hindi pa ako tapos.
Di pa siya tapos, host. Di pa siya tapos.
Hindi, hindi kasi ganito kasi ma'am, Teacher Mia, ito. Minsan kasi may ginagawa tayong bagay, akala natin sa sarili natin enough na. Pero kasi hindi kasi natin alam para sa partner natin kung hindi, hindi, ma, hindi, hindi mo man lang natanong yung part, hindi mo natanong yung partner mo kung nasatisfy ba siya, nagustuhan niya ba, 'di ba?
Oo nga, oo. Andun ako sa point na tinatanong ko. Oo, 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 oo. Tinan, oo, tinatanong ko.
Baka hindi mo man kasi nasabi na okay lang ba na ganito tayo.
Tina, yes, tinatanong ko.
Ah, tumahimik ka muna.
Yung sabi niya mismo sa sarili niya siya.
Ay, ngay. <laughs> Nakamute ka. Saglit lang, saglit lang. <laughs> Ay, ma'am. Ay, ma'am. Ah, nakamute po kayo. <laughs> Hindi kasi, ganito kasi ano. Miskan, ah, minsan nag-e-effort tayo ng sobra-sobra. Pero hindi, natanong ba natin yung partner natin, ay, ginawa ko to kasi, ano, ah, halimbawa may schedule ka. Nag-set ka ng schedule para sa kanya kahit may schedule kang sarili, may lakad ka. Okay lang ba na ganito, ganito? Natanong mo ba siya kung okay ba sa kanya, kung surprise ba siya, nasatisfy ba siya, o kung kulang ba para sa kanya? Minsan kasi meron tayong mga effort na hindi na-appreciate ng partner natin. Natanong mo ba? Baka hindi naman. Baka sa sarili mo lang, ang pagkaakala mo sa sarili mo, nag-effort ka ng todo, binigay mo na lahat ng makakaya mo. Pero yung partner mo, natanong mo ba kung nasatisfy ba siya? Sige nga. Baka hindi. Hindi ako galit ah, sinasabi ko lang. <laughs> Mag-unmute ka ma'am, mag-unmute ka.
Yes, actually, yung sinabi mo, tinanong ko siya. Sabi ko, "An- alam mo ba kung ano sagot niya? Oo, wala kang pagkakamali. Ako yung, na- ako yung may kulang. Actually, ginawa ko naman lahat eh. Ginawa ko yung best ko kasi pag dumating yung point, yung ganong point na yun, wala akong, hindi ako, hindi ako magre-regret kasi ginawa ko lahat eh. Ginawa ko lahat. When it comes to, sabi mo satisfy, lahat, yes, ginawa ko lahat para lang masatisfy siya, di ba? Hindi, oh, ba't ka,
Like what? <laughs> Like what?
lahat ng yon, lahat ng yon, lahat, alam mo na yun. <laughs> La- alam, alam mo ba, <laughs> alam mo ba yung sabi niya sa akin, bilang isang lalaki, oh,
Ay, ay ma'am.